Hindi mo ako sinundo.
Wala.
Hindi, ganun talaga buhay. Ganun talaga buhay ng tao.
Marami mo namang sinabi. Sinabi ko lang bakit hindi mo ako sinundo.
Hindi, ayoko na sa'yo.
Napapano ka ba?
Wala na, divorce na tayo.
Ba't ba bad trip ka?
Ha?
Ba't ba bad trip ka? Kanina ko pa ito napapansin.
Napag-iisip-isip ko na rin kasi eh, sobrang na yung mama call mo sa akin eh.
Bakit ba?
Abay, pinangangatawan na na under ako.
Bakit?
Di ba sabi ko dapat sa vlog lang na under ako? Hanggang ngayon, pinapangatawanan niya, utos ng utos.
Oh.
Dahil mo kung sino, pinapahiya ako sa maraming tao, sobra na.
Sobra na ba? Kasi dapat yung lalaki, dapat ano talaga yan.
Sobra na yun. Kaya nga eh, kaya ngayon talaga parang kahit di pa kami kasal, parang gusto ko mag-divorce na kami.
Naku po.
Gusto ko, kasi sa totoo lang, nak, sa atin-sa atin lang to ah, huwag mo na sasabihin sa kanya.
Oh.
Lahat ng nakikita mong gamit na yan, mapa-ref na yan, radyo, TV, aircon, wala siya yan kahit isa.
Wala kahit piso.
Ako lahat ng nakikita mo nagpundar niyan, kahit yung mga suot niyang ginto, ako nagpundar nun.
Tapos pa, ganun pa, ina-under-under ka pa.
Tapos ginaganon pa niya ako lahat ng pagsisikap ko sa buhay. Oh, hindi niya na-appreciate yun.
Naku po.
Kaya anak, sasabi ko sa inyo, ako nagpaplano na talaga. Gusto ko maghiwalay na kami. Ngayon, papipiliin kita. Siyempre, may utak ka na. Alam mo na kung kanino ka sasama. Hindi ka buhay dyan. Ha?
Oh, isasama na lang ako sa'yo pa.
Oh. Oh, yan sinasabi ko. Yan sinabi ko.
Sama ako sa'yo.
Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Sa akin ka sasama.
Sasama.
Kasi sa totoo lang, wala ka yan. Pag andito, gutom lang aabutin mo. Tapos, alam ba kung ano yan? Ikaw ang pagtatrabahuhin yan. Kasi nga tamad yun eh. Oh.
Sasama ako sa'yo pa, ya.
Sumama ka sa akin talaga.
Sasama talaga ako.
Sumama ka sa akin ngayon. Mamaya pagdating niya, galing sa ano eh, na malengke eh.
Oh.
Ngayon, doon ako makikipag-divorce kahit di pa kami kasal.
<laughs> Kasi ganun.
<laughs> Tapos,
<laughs>
ano, yun nga, kukunin ko ng mga gamit ko, iisa-isahin ko na lahat yan.
Kunin mo na lahat.
Ipapakita ko sa mukha niya na kukunin ko lahat yan.
Pa, mag-aabang na rin ako ng tricycle para mais. Ang sakay na natin agad mga gamit mo.
Oo. Isakay mo na isakay, uunahin natin yung mga mahahalaga.
Umalis na tayo.
Kunyari, yung computer set na yan, ayan oh, 130,000 yan. Oh, tapos yung, basta lahat ng, yung aircon, babakbakin ko na rin.
Basta lahat pa.
Oh.
Pakpakin na kaya natin pa para pagdating niya eh, wala na talagang ano.
Oo, wala na. Basta yan. Mamaya, pagdating niya, ano, lalayas na ako ah.
Hintayin natin.
Oh, hintayin natin. Sige, mamaya.
Tara, hintayin natin. Ako muna.
Nag-chat sa akin.
Oo, ni sabi pa.
Sabi niya, eto, hindi niya kasi alam na makikipaghiwalay na ako sa kanya.
Oh.
Sabi niya, Daddy, ano, sunduin mo ako dito sa palengke. Eh, hindi ko sinundo.
Hindi mo sinundo. Wala nang tricycle doon pa. Kawawa, naglakad.
O, kaya nga, naglakad, hindi, malay mo, nag-arkila na lang yun.
Baka umarkila yun.
Alam mo, yun yung patunay talagang ayaw ko na. Sigurado pagdating ng mamaya, magmamakaawa sa akin yun. Pag kunyari, sinabi ko na ayoko na, ayoko na.
Sige pa.
Kasi may re-realize niya sa utak niya kung ano yung mga mawawala sa kanya. Mawawala lahat ng gamit. Magmamakaawa yun siguro.
Basta pa, sasama ako sa'yo ah.
Ayan na.
Andiyan na, nai-ready ko ni gamit.
O, sumama ka talaga sa akin.
Andiyan na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Magmamakaawa yan.
Kaya ayusin mo yung paghiwalay nyo.
Di.
Huwag mo akong pipigilan ha.
Sige, sige.
Di.
Ah!
Ba't di mo ako sinundo?
Ha?
Nag-text ako sa'yo ah.
Ba't di mo ako sinundo?
Wala.
Hindi, ganun talaga buhay. Ganun talaga buhay ng tao. Hindi laging nasa, ano, laging ikaw yung tama, ikaw yung laging perpekto, ikaw yung lahat ng ano.
Marami mo namang sinabi, sinabi ko lang bakit hindi mo ako sinundo.
Hindi, lilinawin na kita, hindi na ako magpapaligoy-ligoy.
Bakit ba?
Ayoko na sa'yo.
Paano ka ba?
Wala na, divorce na tayo.
Basta tayo, di pa nga tayo kasal, gago ka ba?
Eh,
<laughs> Hindi ba pala? Ba't kasi eh?
Ano?
Ba't?
tatawa-tawa ka dyan, tatawa-tawa ka.
Eh, bakit nga nagjo-joke ka, no?
Nagjo-joke daw ako.
Ano?
Akala niya nagbibiro ako.
Oh.
Eh, bakit nga? Eh, kaayos-ayos sa atin kanina eh, tapos bigla kang gaganyan.
Alam mo ba, yung kanina, yung pinag-uurong mo ako.
Ah.
Habang nag-uurong ako, ang dami ko nare-realize.
Eh, bakit?
Ayoko na ng gano'n. Pinag-uurong mo ako.
Eh, dati ka naman nag-uurong nga, naglalaba ka pa nga eh.
Kaya nga eh. Kaya nga eh, alam ba yung mga payo sa akin ni Renren, ni Pare Abno?
Oh.
Pare, hindi ganyan ang ugal.
Sabi ko sa'yo, bad influence yung mga yun eh. Ba't kasi nakikisama ka sa mga yun?
Hindi ganon.
Ano?
Di pa, ma kasi ano, parang ina-under mo daw kasi si Papa
Hindi ganon.
Eh, ano gusto mo mangyari ngayon?
Kul.
O, kita mo na, parang inamin na niya.
Oh, parang inamin na ngayon.
Ang gusto ko, maghiwa-hiwalay tayo, magparty-party na tayo.
Maghiwa-hiwalay. Tarantado ka ba?
Mm.
Ano? Oh.
Let, kunin mo na yung mga gamit mo.
Oh.
Sasama na lang ako, ma.
Hindi, truck yata yung kailangan kong arkilahin.
Tara, wala ka namang pera, no?
Truck. Truck, ando na, papunta na, papunta na.
Papunta na sa Raulo. O ano?
Anong sira ulo? Anong sira ulo?
Ano?
Kukunin ko lahat ng mga gamit ko. Kasama ko si Lelet, kasama ko si JC, tsaka si Letea.
Hoy, below 7 years old sa babae yun. Ano? O, sino ko mo si Lelet?
Below 7 years old, babae ka ba?
Abay, oo naman.
Mas mukha ka pang lalaki sa akin kung turingin mo ako, men.
Kaya ko lang buhatin ito. Ihahampas ko sa'yo.
Oh, kita mo na. Yan yung mga ayaw ko dyan.
O, di lumayas ka na.
Amazona.
Ang dami-dami mong sinasabi, di
Oh.
Let,
lumayas ka.
Pa, sasama ako sa'yo pa.
tara na, sumama ka sa akin.
O, bakit? Ano kukunin mo? Ano kukunin mo? O, sa'yo yan. Ako bumili niyan.
Buhatin mo na yan.
O.
Anong ikaw bumili niyan?
Oh.
Ako bumili niyan. Sa Abida pa lang, binili ko na yan. Ano?
Oh, sabi ni Papa Kul kanina siya daw bumili lahat ng gamit dito.
Ano? O. Ano pa? Ayan, o, sa office ko yan. Sa office ko yan dati. Hindi yan sa'yo.
Hmm.
Gamit ko yan sa office dati.
Akala ko ba pa sa'yo lahat dito yung mga gamit?
O, ano pa? O, ayan. Kabibili ko lang din yan nung nakaraan. Kabibili ko lang din yan.
Oh.
7 yan.
Eh, yung ano, yung ano.
Ano? Akin, galing din ng office yan. Galing din ng office. Ito, ano ko yan, pinang-TikTok ko yan. Ako bumili niyan. Ako nagbayad niyan.
Marami kong naiambag sa bahay na to.
Ikaw lang taga-order, pero ako nagbabayad. O, ano pa?
Kita mo nga pa?
O, ano? O, sa office din galing yan.
Ma.
Sa office din galing yan.
Ma.
O, saan pa?
Ma. Wala ka daw ginastos dyan kahit piso dito sa bahay.
Anong wala? Ano pa? Ano pa yung sa'yo dyan?
Grabe ah. Eh, ayun.
O, saan? Nasaan?
<laughs> Kala mo ah. Oh.
Alin? Alin yung kinukuha mo dyan?
Oh.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Yung gasol, yung gasol.
Yung gasol, tarantado ka ba? Eh, regalo sa akin yan. Ano? O.
Wala ka naman pala dito, ma.
Basta maghiwalay tayo, kukunin ko lahat ng gamit ko dito.
Kunin mo lahat ng gamit mo. Kunin mo lahat. Asan ang gamit mo? Asan? Oo! Pinromote ko yan. Triple R yan. Ako yan nag-promote niya.
Kita mo nga pa.
Let.
O, asan?
Ayoko na.
Hayaan mo na, tayo na lang dalawa umalis.
Ayoko na, ikaw na lang.
Bakit?
Ayoko na, sabi mo may mga gamit ka dito.
Wala. Ayan, ayan oh. Ayan oh. Ayan ang gamit mo. Di ba? Binili natin yan. O, sa yan.
Ito, blender?
Dali mo, dali.
Let may usapan tayo. Sasama ka sa akin kahit anong mangyari.
Ayoko na, ayoko na sumama. Ayoko na sumama sa'yo.
Kahit anong mangyari, magsasama ka kamo.
Ayoko nga, ayoko.
Kunin mo na yung gamit mo. Kunin mo na yung gamit mo.
Anong ayaw mo?
Ayoko.
Kunin mo na.
O ba't ayaw mo? Sabi mo sa akin ka sasama.
Ayoko, eh sabi mo kasi marami kang pundar.
Eto.
Wala naman pala.
Sige, kahit ako bumili nito, sa'yo na. Sa'yo na yan.
O, binigyan ka pa ng
Hindi ko kailangan yan.
Ayaw mo pa?
Akin yung mga pundar dyan. Ano bang mga pundar-pundar?
Asan ang pundar mo? Eh, pera ko lahat pinambili dyan. O, ito lang ang gamit mo ah. Yan yung kinuha ni Lelet sa wallet mo. O, di ba?
blender. Po, di na ako sasama. Ikaw na lang umalis.
Ay,
Blender na blender lang dala mo.
mabebenta ko pa to.
Mabibig <laughs> kahit na.
Sumama ka naman sa akin.
<laughs> Ayoko.
Wala akong kasama.
Lumayas ka na, lumayas ka na.
Ayoko.
Wala, magugutomin ka niyan.
Mama ko, dito na lang ako, ma.
O, dito ka na lang. Dito ka na lang.
Gugutomin ka niyan.
Oh, dito na lang ako.
Hindi naman kita pinapalayas. Ito, pinapalayas ko.
Oh.
Nanggigigil ako sa'yo, ha? Nanggigigil ako sa'yo.
Hoy, ayoko na.
Dalawa talaga mukha mo.
Lumayas ka na.
Lumayas ka.
Totoo naman, sab.
Lumayas ka na sabi. Ito, ito, ito. Sa'yo din to. Sa'yo din to, di ba?
Oh.
Sa'yo rin yan, di ba? O, sige. Dali mo na rin yan.
Ay, eh, kapa kanina, maghihiwalay na talaga kami noon.
O.
Eh, kana.
Eto, dalhin mo na. Dalhin mo na yan. Sa'yo na yan. Hindi ko kailangan yan.
Sabi mo kanina, sa akin ka sasama.
Ayoko nga.
Dalawa talaga ang mukha mo.
Ma, tinan mo, naninigaw, naninigaw.
Bilisan mo, bilisan mo.
Sumisigaw, sumisigaw.
Lumayas ka na.
Hindi
Lumayas ka, lumayas ka na.
Oh.
mo ako pipigilan?
Oh.
Hindi, ba't mo kita pipigilan? Hindi mo ba alam napakatagal ko na nagtitiis sa'yo?
Hindi
Ano?
Ayan, ayan.
Ano?
ba pag nag-aaway na ganito, nakikita ko sa palabas pinipigil ng babae yung lalaki?
No, sa palabas lang yan, ano kala mo sa atin? Ito, tangin mo to. Pasali-sali lang yan dito eh.
Tangin mo na din yan.
Pero luwang-luwang dito, pasali-sali ako upuan mo. Bilisan mo, lumayas ka na.
Hindi naman ako, di na ako sasama sa'yo, ikaw na lang lumayas.
Tandaan mo yung Lelet.
Ano ka? Ang ganda ng bungad ko sa'yo kanina, ha? Ang ganda-ganda ng bungad ko sa'yo, tapos bigla kang gaganyan. Yan, lumayas ka.
Blender, blender na blender lang. Eka, kumuha ka pa ng truck. Eka, ilalaki natin lahat.
<coughs> Lumayas ka, tatawa-tawa.
Wala pa ba yung truck?
Wala pa yung truck. Itatruck mo pa yung blender dyan sa upuan.
Lumayas ka.
<laughs> Kalilit ka.
Dali mo.
Wala kang utak.
<laughs> Ma, wala daw utak ko.
Oh, yung tsinelas mo.
Wala daw utak, eka.
Sabagay, wala ka rin naman tsinelas. Ako rin naman bumili niyan.
Oh.
Pagsisisihan mo yan.
Pag siya, lumayas ka na, di ako alis dito.
Lumayas ka. Sige, lumayas ka, lumayas ka. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Ma, baka bumalik, baka bumalik, baka bumalik.
Babantayan kita dito, huwag kang babalik.
Hindi magbabago isip mo, Lelet?
Hindi, lumayas ka. Oy, habulin mo yung aso mo.
<laughs>
Lumayas ka.
Andito si Papa ko na naman, bumabalik, bumabalik. Bumabalik ka pa, umaakyat. Ma! Ma! Si Papa Kuleto bumabalik!
Asan?
Ayan o, umaakyat pa ng gate!
Tarantado ka ba? Ha? Tarantado ka?
Ano hindi? Ayan o!
Hindi ka ba lalayas? Hindi ka lalayas? Tarantado ka, di ba pinalayas na kita? Oy, ay, yung blender mo, yung blender mo.
<laughs> Yung blender, naiwan pa yung blender!
Yung blender.
<laughs> Takot siya do, takot. <laughs> No?